Hi guys! So ngayon maghahanap ako ng babaeng papakiligin sa world chat. Tara, samahan niyo ako. Let's go!
Itong epekto mo, kulang na lang tumakbo ako sa banyo. Nakakatakot ka, super sobra ka. Nakatatak sa isip ko, ngiti sa iyong mukha. Naku, Puro ganyan na lang.
Hi ate.
Hi.
Wala ka nang alam.
Naniniwala ka ba sa love at first sight?
Ano?
Naniniwala ka ba sa love at first sight?
Tuwing gabi ka lang
Hindi. Bakit?
Ah, ako kasi hindi din eh. Pero nung nakita kita, naniniwala na ako.
Gago!
Ano ba ang nadarama? Huwag nang paligoy, ligoy, ligoy, paligoy.
Malay mo, diba?
Teka, ano? Teka ate.
Ah, ano?
Matanong ko lang, anong oras na ba?
Anong oras na? 6:23. Sorry.
Oras na pala para mahalin kita.
Gago, huwag kang ganyan. Sinabi ng marupok ako.
Hindi ko na maintindihan. Alam ko namang di ko to dapat maramdaman dahil
Lagot tayo dyan. Mukhang magagaling yung kalaban na may funny tapos ano.
Mas magaling ka doon.
Gumagaling lang naman ako pagkasama ka.
Huwag ka nang sumama. Sinisigurado kong ika'y mapapahama.
Stop, stop, stop!
Halatang babaero ang galawan.
Teka, teka ate, ano nga pangalan mo?
Malos.
Malos. Malos, ilang taon ka na ba?
Hulaan mo.
Siguro mga nasa ano ka pa lang, mga nasa 27.
Uy, 24 lang ako!
Ah, 24 ka pa. Kaya pala mukha kang mami.
Mommy?
And I will be your daddy.
Oh.
Ate,
Ah, ano yan?
kotse ka ba?
Bakit?
Gusto kasi kita sakyan.
Wait lang, punta ako.
Ate,
Ah,
mahilig ka sa math?
Hindi. Bakit?
Ah, ano kasi, hindi din ako mahilig sa math pero I love you so much.